<clears throat> Hindi naman sa pag-ano ha. Opinion ko lang naman to. It's just an opinion. Tanga na lang talaga yung maniniwala dyan sa taong yan. As in, nuknukan ng bobo at tanga. Let's say for example, ako ay galit kay Pangulong Duterte. So the enemy of my enemy is my friend? No. Kunwari galit ako kay Pangulong Duterte, di ako kakampi dyan sa ganyan. Kasi nga, mabalik ako, bobo na lang, as in retarded or plain evil, yung maniniwala sa taong yan. Tama yung sinasabi ng kandidatong mayor ng Caloocan, yung kalaban nito ni Trillanes. Hindi ko kinakampihan yun. Hindi naman ako bahagi ng partisan politics. I just happen to support the Philippines and particularly Pangulong Duterte. So siguro partisan na rin ako sa aking personal na kapasidad. Ako ay ganun. Pero tama yung sinabi niya sa speech niya na hindi pwedeng laway-laway lang yung puhunan mo. Ang puhunan mo sa politika, manira ng manira, hindi pwede. You stupido na lang yung boboto ron sa ganong klaseng tao. Can you imagine? Sumikat ka sa pagsawsaw. Wala ka namang alam. Meron akong kakilala doon sa korporasyon ng kaibigan ko. May korporasyon siya. Meron tao ron nakisawsaw at nanira lang, tapos pinabango niya yung sarili niya, tapos nag-iiyak lang na akala mo mabait siya. Pagkatanga-tanga naman, gusto niyang i-bypass yung ibang mga may-ari. Eh, siya naman yung naglaglag ng hayop siya. O, di ba? Di pwedeng ganun lagi. Maaaring sa negosyo, obra yun. Pero sa politika, medyo hindi na. Hindi pwedeng funded ka lang. Bayad ka lang para gumawa ng mga katarantaduhan. Magpo-propaganda ka lang forever. Putang ina, ni isang platapormang matino, ala ka. Puhunan mo manira. That is why yung mga pumupondo rito sa taong to, dapat i-reconsider na nila. Ala nang kakwenta-kwenta ito.